Naipaglaruan ka na ba ng isang tao ng sobrang lalim? Ngunit ni isang paghingi ng tawad ay hindi mo kailanman natanggap? May isang makapangyarihang ritwal ng Buddhism na nanatiling lihim sa loob ng maraming siglo. Tahimik, simple, at halos hindi kapani-paniwala. Hindi mo kailangan ng kandila. Walang sigawan. Walang paghihiganti. Isang bagay lang ang kailangan, itim na paminta. At kapag inilagay ito sa tamang lugar, may kakaibang pagbabago na magsisimula. Nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. At mismong taong minsang nagtaksil sa'yo ay mararamdaman ang sakit na minsan mong tiniis. Hindi magtatagal. Sila ay lalapit. Hindi dahil sa guilt, kundi dahil sa hindi nakikitang puwersa ng espiritual na balanse. Sa mundong puno ng ingay, ang pagtataksil ay kadalasang dumarating sa katahimikan. Walang babala. Walang paliwanag. Tanging distansya lang ang naiwan. Pinagkatiwalaan mo sila. Tinulungan. Baka nga minahal mo pa. At gayon paman, iniwan ka nilang may sugat na hindi man lang humingi ng tawad. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang tunay na paghilom ay hindi laging nagmumula sa harapang pag-uusap? Paano kung may paraan para maibalik ang balanse? Hindi sa pamamagitan ng komprontasyon, kundi sa pamamagitan ng enerhiya. Isang bagay na sobrang liit, sobrang karaniwan, malamang ay nasa kusina mo na ngayon, itim na paminta. Sa practice ng Buddhism, bawat bagay ay may taglay na enerhiya. At kapag ginamit ng may layunin, kahit ang pinakasimpleng bagay ay kayang magbukas ng pinto sa kapayapaan, katotohanan, at di inaasahang pagbabago. Hindi ito sumpa. Hindi rin ito mahika. Isa itong tahimik na ritwal. Iginagalang ng mga monghe, iniingatan sa mga templo, at palihim na naipapasa sa bawat henerasyon. Sa video na ito, matutuklasan mo kung paano gamitin ang itim na paminta sa isang banal na paraan. Ang lakas sa likod ng mga simpleng bagay. Madalas nating iniisip na ang kapangyarihan ay nagmumula sa magagarbong kilos, malalakas na salita, mamahaling gamit, o dramatikong aksyon. Ngunit sa sinaunang espiritual na tradisyon, ang tunay na kapangyarihan ay nakatago sa mga pinakasimpleng bagay. Sa buong Asya, lalo na sa mga bansang tulad ng Thailand, Cambodia, at oo, pati na rin sa Pilipinas, naniniwala ang mga matatanda na may dalang malalim na espiritual na enerhiya ang ilang gamit sa ating tahanan. Asin para sa paglilinis, suka para sa proteksyon, bigas para sa kasaganaan, at itim na paminta para gisingin ang hustisya. Ang itim na paminta ay hindi lang pampalasa, isa itong binhi ng apoy, simbolo ng katotohanan.
Kaya nitong mangiliti ng dila, linisin ang ilong, at magbigay init sa malamig at nakatago. Iyon ang dahilan kung bakit sa mga sagradong ritwal, ginagamit ito ng mga monghe at espiritual na manggagamot para linisin ang isang lugar. Hindi sa pisikal na paraan, kundi sa pamamagitan ng enerhiya. Sa maraming aral ng espiritualidad, lalo na sa Buddhism, isang bagay ang malinaw. Hindi kailanman nagsisinungaling ang enerhiya. Maaaring nangumiti sa iyo ang isang tao, pero may dalang masamang hangarin. At minsan, dala-dala natin ang bigat na yon nang hindi natin namamalayan. Kapag tama ang paggamit ng itim na paminta, hindi nito inaatake ang taong nanakit. Ibinabalik lang nito ang balanse. Tinatawag nito ang katotohanan. Lumikha ito ng espiritual na salamin na napakabisa, na ang mismong taong nakasakit ang makararamdam ng bigat ng kanilang ginawa. Hindi sa sakit, kundi sa bigat ng pagkakatanto. Hindi ito pamahiin, hindi rin ito kulam. Ito'y karunungan ng mga henerasyong nakaunawa sa isang bagay na nalilimutan na ng modernong mundo. Minsan, ang pinakamaliit na binhi ang siyang kayang gumalaw ng pinakamalaking bagyo. Sa kulturang Pilipino, may sarili tayong paraan ng pagsasabi nito. May hangin sa katawan, may dala siyang bigat. Ipararamdam ng langit ang totoo. Kaya kapag inilagay mo ang itim na paminta ng may malinaw na intensyon, hindi ka lang gumagamit ng pampalasa. Nagpapadala ka ng mensahe, hindi sa salita, kundi sa espiritual na panginginig. At ang universo, nakikinig sa bawat pagkakataon. Bakit ginagamit ng mga Buddhist ang ritwal na ito? Sa pilosopiyang Buddhist, ang mundo ay umiikot sa karma, ang batas ng sanhi at epekto. Lahat ng iyong ginagawa, sinasabi o iniisip ay nagpapadala ng enerhiya sa universo. At isang araw, sa anumang anyo, babalik sa iyo ang enerhiyang iyon. Ngunit ang karma ay hindi parusa. Hindi ito paghihiganti. Ito ay balanse, isang paalala mula sa kalawakan na ang lahat ng nasira ay kailangang maibalik sa ayos. Isipin mong may gumawa sa'yo ng masakit. Nagsinungaling. Nagtaksil. Sinaktan ang iyong kalooban at basta na lang lumayo na parang walang nangyari. Ikaw ang may dalang bigat. Sila naman, katahimikan. At walang hustisya. Walang paghilom. Naniniwala ang mga Buddhist na sa mga ganitong sandali, ang kaluluwa ng parehong panig ay nawawala sa balanse. Hindi lang ang sayo, kundi pati sa kanila. At kapag ang diretsong pag-uusap ay hindi na posible o hindi na tama, ginagamit ang isang ritwal para i-reset ang espiritual na timbangan.
Diyan pumapasok ang itim na paminta. Hindi layunin ng ritwal na ito na iparamdam ang sakit sa iba. Layunin nitong gisingin sila, na hayaang tumaas ang enerhiya ng katotohanan sa kanilang paligid upang maramdaman nila ang naramdaman mo at makita ang kanilang ginawa. Hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng pagkaunawa. Sa maraming Buddhist temple sa Timog Silangang Asya, gumagawa ang mga monghe ng tahimik na mga ritwal gamit ang mga halamang gamot, langis, asin, at paminta upang linisin ang enerhiya ng isang lugar. Minsan, may linya ng itim na paminta sa may pintuan. Minsan, inililibing ito sa hardin. Minsan, basta na lang inilalagay sa lugar na tila mabigat ang enerhiya. Sa lahat ng gawaing ito, iisa lang ang layunin. Ibalik ang kamalayan. Tawagin muli ang kaluluwa upang managot. Dahil sa Buddhism, sagrado ang pagpapatawad, ngunit hindi ito maaaring ipilit. Dapat itong manggaling sa loob ng taong nakasakit. At ang ritwal na ito ang marahang bumubukas sa daang iyon. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino. Madalas nating sabihin, bahala na ang langit sa kanya. Hindi ito pagsuko, ito'y pagtitiwala sa universo na kumilos kung saan tayo'y wala nang magawa. Ito'y pagpili ng kapayapaan sa halip na pagmamataas. Enerhiya sa halip na pagtatalo. Ang ritwal na ito ay tulay, hindi sa pagitan mo at ng taong nakasakit, kundi sa pagitan ng kanilang konsensya at ng katotohanan. At kapag natawid na ang tulay na yon, ang paghingi ng tawad na akala mong hindi na darating, maaaring dumating pa rin. Ang tamang lugar para ilagay ang paminta. Maaaring iniisip mo kung ang itim na paminta ay talagang may ganitong lakas. Saan nga ba ito dapat ilagay? Sa mga gawaing enerhiya ng Buddhism at maging sa maraming espiritual na praktis sa Pilipinas, ang lokasyon ay hindi lang pisikal. Ito'y may simbolikong kahulugan. Ang lugar kung saan mo inilalagay ang isang bagay ay may mensaheng taglay. Ito'y tumutukoy sa enerhiya. Ito'y naglalaman ng intensyon. Kaya kung gagamitin mo ang itim na paminta upang ibalik ang balanse at hikayatin ang taong nakasakit sa'yo na humingi ng tawad, dapat itong ilagay ng may pag-iingat, hindi basta-basta, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa layunin. Narito ang mga espiritual na pinaka-epektibong lugar para iwan ang paminta. Isang lugar malapit sa iyong pintuan, budburan ng kaunting pamintang buo ang loob ng pintuang pasukan, sa mismong gilid kung saan dumadaan ang iyong mga paa. Ang lugar na ito ay makapangyarihan sapagkat ito ang hangganan ng iyong mundo at ng mundo sa labas.
Pinoprotektahan nito ang iyong espasyo at nagsasabi sa universo, hindi na welcome dito ang enerhiyang ito. Dalawa. Sa ilalim ng kama, kanan lamang. Ang kanang bahagi ng kama, lalo na kung saan nakahinga ang iyong dominanteng kamay sa gabi, ay itinuturing na daluyan ng enerhiya. Maglagay ng maliit na pouch na may ilang butil ng paminta sa ilalim ng bahaging ito. Habang ikaw ay natutulog, dumadaloy ang enerhiya ng kaliwanagan sa iyo at tahimik nitong ipinapadala ang katotohanan palabas. Tatlo. Sa iyong altar o espasyo ng panalangin. Kung meron kang altar o simpleng lugar kung saan ka nagsisindi ng kandila o nananalangin, ilagay ang paminta doon. Ilagay ito sa isang maliit na mangkok o nakatiklop na tela at umupo sa katahimikan ng ilang minuto. Hayaan mong dalhin ng iyong hininga ang intensyon. Naway maibalik ang balanse. Apat. Sa lupa, halaman o hardin. Kayang tanggapin at baguhin ng kalikasan ang enerhiya. Ibaon ang kaunting paminta sa paso o sa sulok ng hardin kung saan naaabot ng araw. Ang lupa ang siyang huhubog at magpapalabas ng iyong layunin. Dahan-dahan, banayad, gaya ng pagsibol ng kapatawaran. Ang mga lugar na ito ay hindi mahiwaga sa kanilang sarili. Ang nagbibigay sa kanila ng lakas ay ikaw. Ang iyong focus. Ang iyong linaw. Ang iyong katahimikan. Sabi ng mga Pilipino, hindi mo na kailangang magsalita, ipaparamdam ng langit. Hindi mo kailangang magsalita. Ang langit na ang bahala. At kapag nailagay sa tamang lugar, sisimulan ng mensahe ang kanyang tahimik na paglalakbay. Ang hakbang-hakbang na ritwal. Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng itim na paminta at kung saan ito dapat ilagay, panahon na para tahakin ang mismong ritwal. Hindi ito tungkol sa mahika. Hindi ito tungkol sa pagkontrol ng damdamin ng iba. Ito'y tungkol sa pagpapalaya ng bigat na iyong kinikimkim at pagpayag sa universo na dalhin ang iyong katotohanan pasulong. Narito kung paano gawin ang ritwal, hakbang-hakbang, na may buong paggalang sa mga prinsipyong Buddhist at sa espiritual na kultura ng mga Pilipino. one. Pumili ng tamang oras. May espiritual na bigat ang tamang oras. Isagawa ang ritwal sa gabi ng Biyernes, araw ng pagtatapos at kapatawaran. Bilang alternatibo, ang gabi ng kabilugan ng buwan ay makapangyarihan para sa paglilinis at pagpapakawala. Pagpapakawala.
Maaari rin sa maagang umaga, pagkatapos ng pagsikat ng araw, kung kailan tahimik ang mundo at malinaw ang iyong diwa. Dalawang. Ihanda ang iyong kailangan. Hindi mo kailangan ng marami. Sapat na ang dalisay na enerhiya at malinaw na intensyon. Buong butil ng itim na paminta, hindi pulbos, puti o malinis na tela o maliit na pouch. Isang baso ng malinis na tubig, kandila, puti o dilaw, optional, tahimik na lugar na walang sagabal. Optional, larawan o pangalan ng taong nais mong bitawan o dalhin sa balanse tatlo. Linisin ang espasyo. Bago magsimula, ayusin ang lugar. Maaari kang magsindi ng kandila at huminga ng malalim ng ilang beses. Kung ikaw ay Pilipino, marahil maalala mo ang paraan ng mga nakatatanda sa tahimik na banlaw o paglilinis ng enerhiya ng bahay. Mahinang sambitin, inaanyayahan ko ang kapayapaan, inaanyayahan ko ang linaw, pinalalaya ko ang bigat na dala ko. Apat. Itakda ang iyong layunin, hawakan ang itim na paminta sa iyong palad. Pumikit. Isipin ang taong ito, hindi sa galit, kundi sa katapatan. Mula sa puso, sabihin, naway makita ang katotohanan. Naway bumalik ang balanse. Naway ang bigat na iniwan nila ay mawala sa aking kaluluwa. Isipin mong umaalis ang enerhiya sa iyong katawan. Lumalabas, papunta sa mundo. Limang ilagay ang paminta ng may layunin ngayon. Ilagay ang paminta sa iyong napiling lugar. Sa tabi ng iyong pintuan, sa ilalim ng iyong kama, kanang bahagi. Sa iyong altar o espasyo ng panalangin, sa lupa o paso sa hardin. Habang ginagawa ito, sambitin ang huling linya. Habang nagpapahinga ang binhing ito, naway bumangon ang katotohanan. Iwan ito ng hindi ginagalaw sa loob ng pitong araw. Ika-anim na magtiwala sa proseso. At bitawan. Ito, hindi mo kailangang bantayan ito. Hindi mo kailangang ikwento ito kanino man. At hindi mo rin kailangang hintayin ang resulta. Sa mismong sandaling ginawa mo ang ritual, may nabago na. Minsan, makikipag-ugnayan ng taong yon. Minsan, mananatili silang tahimik, pero nagsisimula ang pagbabago sa loob nila. Ang pinakamahalaga, ikaw ay gagaan. Hindi ka na naghihintay. Nagsimula ka ng maghilom. Sabi ng mga Pilipino, ipinasa ko na sa Diyos. Iyan mismo ang ritual na ito. Hindi ito kontrol. Ito ay pagsuko na may sagradong layunin. Ginampanan mo na ang iyong bahagi. At ang natitira ay sa universo na. Ang mga dapat at hindi dapat sa ritual. Ang bawat sagradong ritual ay nangangailangan hindi lamang ng tamang kagamitan, kundi ng tamang puso. Kapag nagtatrabaho ka sa enerhiya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kapatawaran at hustisya, Kailangan mo itong lapitan ng may dalisay na layunin. Hindi para sa kontrol, hindi para sa paghihiganti, kundi para sa kapayapaan. Narito ang mga mahalagang do's and don'ts upang igalang ang ritwal ayon sa turo ng Buddhism at sa espiritual na halaga ng kulturang Pilipino. Ang mga dapat gawin. Linisin muna ang iyong puso. Kung puno pa ng galit ang iyong damdamin, maghintay. Magmuni-muni. Gawin lamang ang ritwal kapag handa ka ng magpalaya, hindi para gumanti. Magsalita ng mahina, pero malinaw. Ang mga salita ay may dalang panginginig. Sabihin ang iyong layunin ng dahan-dahan, may kabuluhan. Hindi ito tungkol sa lakas ng boses. Ito'y tungkol sa enerhiya. Panatilihing pribado ang ritwal. Ito ay banal. Hindi ito para sa social media, chismis, o pagbabahagi sa iba. Panatilihin itong sa pagitan mo, ng iyong espiritu, at ng universo. Magtiwala sa enerhiya. Mabilis man o tahimik dumating ang resulta, maniwala na may nabago na. Hindi mo tungkulin na pilitin. Tungkulin mo ay ang magpakawala. Ang mga hindi dapat gawin. Huwag itong gamitin upang saktan ng iba. Kung ang layunin mo ay parusahan o gumanti, hindi gagana ng wasto ang enerhiya. Babalik ito, minsan, sa'yo pa mismo. Huwag mo nang harapin ang taong iyon pagkatapos ng ritwal. Hayaan ang universo ang kumilos. Nailabas mo na ang iyong katotohanan sa pamamagitan ng enerhiya. Ngayon, bigyan mo ito ng espasyo upang gumalaw. Huwag mo munang galawin o itapon ang paminta ng maaga. Hintayin ang buong pitong araw. Hayaan mong manirahan ang enerhiya at gawin ang layunin bago ito alisin o ibaon. Huwag itong ituring na pamahiin. Ang ritwal na ito ay nagmumula sa malalim na tradisyong espiritual. Hindi ito mahika. Hindi ito laro. Gamitin ito ng may paggalang at sasagutin ka nito ng kaliwanagan. Sa kulturang Pilipino, ito ang kaibahan ng pangkukulam at panalangin. Ang isa ay pumipilit. Ang isa ay nagpapalaya. At sa ritwal na ito, pinipili mo ang kalayaan para sa iyong sarili at sa huli, para sa kanila rin. Pag-ayos ng sariling enerhiya. Madalas nating iniisip na ang mga ritwal ay para baguhin ang iba. Pero ang pinakaugat ng espiritual na gawain ay palaging nagsisimula sa iyo. Kapag nailagay mo na ang itim na paminta at nasambit ang iyong layunin, may marahang pagbabago na nagsisimula, hindi lang sa paligid ng taong nakasakit sa'yo, kundi sa loob mo mismo. Iyan ang tunay na layunin ng ritwal na ito sa Buddhism. Hindi lamang upang gisingin ang kanilang kamalayan, kundi upang ibalik ka sa iyong kapayapaan. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating marinig ang mga katagang gumagaan ang loob.
Nakahinga na ako ng maluwag. Hindi lang ito mga kasabihan, ito'y paglalarawan ng tunay at pisikal na ginhawa. Pag-angat ng bigat sa dibdib. Pagkalambot ng pusong matagal nang pinatigas ng sakit. Habang lumilipas ang mga araw, maaari mong mapansin ang maliliit na senyales. Mas mahimbing ang iyong tulog. Hindi mo na paulit-ulit iniisip ang pananakit. Mas kalmado ka nang magsalita. Pati ang bahay mo ay tila mas magaan. Parang may hindi nakikitang bagay na nawala. Hindi iyon aksidente. Iyon ay pag-aayos ng enerhiya. Sa pagsasanay ng Buddhism, tinatawag itong returning to center. Kapag naalis mo ang mga bara ng galit, lungkot o hinanakit, nagsisimula nang bumalik ang likas mong estado, ang pagiging malinaw, mahinahon, at mahabagin. Hindi ibig sabihin nito na nakalimutan mo na ang nangyari. Ibig sabihin nito ay hindi ka na kontrolado ng sakit. At sa estado ng kapayapaang ito, makakamit mo ang isang bagay na mas makapangyarihan pa kaysa paghihiganti, kalayaan. Dahil ngayon, ang iyong kaligayahan ay hindi na nakatali sa kanilang paghingi ng tawad. Ang iyong paghilom ay hindi na kailangang hintayin mula sa iba. Ginawa na ng ritwal ang bahagi nito, ngunit ang tunay na pagbabagong naganap ay nasa iyo. Sa kulturang Pilipino, ito ang tinatawag na pag-aayos ng loob. Hindi ito tungkol sa pag-aayos ng ibang tao, ito'y ang pagbabalik sa sarili mong tahanan. Pagninilay sa pagtatapos at mensahe para sa mga manonood. Minsan sa buhay, hinihintay natin ang paghingi ng tawad na kailanmay hindi dumarating. Hinihintay nating aminin ng iba ang kanilang pagkakamali, kilalanin ang ating sakit, at ibalik ang kanilang sinira. Pero ang katotohanan, ang paghilom ay hindi naghihintay. Nagsisimula ito sa sandaling pinili mong mamuhay sa kapayapaan kaysa sa sakit, layunin kaysa hinanakit, at pagpapalaya kaysa paghihiganti. Ang ritwal na ito ng Buddhism, tahimik, mapagkumbaba, at kadalasang hindi nauunawaan, ay nagtuturo ng aral na bihirang matutunan. Hindi mo kailangang ipaglaban ang closure. Maaari mo itong likhain. Sa pamamagitan ng itim na paminta, nagpadala ka ng mensahe sa universo. Hindi para parusahan, kundi upang gisingin. Hindi para ilubog sa guilt ang iba, kundi upang hayaang umangat ang katotohanan mula sa katahimikan. At kahit kailanman hindi nila masambit ang salitang patawad, nasabi mo na ang pinakamahalagang salita sa iyong sarili, handa na akong magpalaya. Para sa aming mga manonood sa Pilipinas at sa buong mundo.
Naway dalhin ng ritwal na ito ang linaw, balanse, at espiritual na kalayaang nararapat sa iyo. May taglay kang karunungan sa puso, isang uri ng karunungang ipinamana ng henerasyon ng pananampalataya, katatagan, at tahimik na lakas. At ngayon, nadagdagan mo pa ito ng isa pang sagradong kasanayan sa iyong pamana. Kaya sindihan mo ang iyong kandila, ilagay ang iyong paminta, sabihin ang iyong katotohanan, at magpatuloy sa paglakad, bitbit ang mas magaan na puso, at isang kaluluwang sa wakas ay pinalaya.